Bumalik si Demi Moore at mas malakas kaysa dati. Ang maalamat na aktres ay nanalo lang ng malaki sa Critics' Choice Awards, na lalong pinatibay ang kanyang daan patungo sa Oscars glory. Ngunit ang panalong ito ay hindi lamang tungkol sa kanya. Ang kontrobersya ay umiikot sa kanyang karibal na si Karla Sofia Gascon. Anong nangyari? At paano nito nayayanig ang lahi ng Oscars? Sumisid tayo sa drama, selebrasyon at kung ano ang susunod para kay Demi Moore. Si Demi Moore, ang siyamnapu as megastar, ay muling nabuhay sa kanyang horror film na The Substance. Ang psikolohikal na thriller na ito ay nakakabighani ng mga manonood sa mga madilim na tema nito at nakakatuwang pagkukwento. At sa Critics' Choice Awards, naiuwi ni Moore ang Best Actress Award na nagpapatunay na muli siyang puwersa na dapat isaalang-alang sa Hollywood. Ito ay naging isang ligaw na biyahe, at ako ay lubos na nagpapasalamat sa pagmamahal na natatanggap ng pelikulang ito. Hindi ito ang kanyang unang malaking panalo ngayong award season. Noong Enero, nakakuha na si Moore ng Golden Globe para sa kaparehong papel, na ginagawa siyang maagang paborito para sa Academy Awards. Pero ano nga ba ang The Substance? Sinasaliksik ng pelikulang ito ang nakakatakot na bahagi ng kagandahan at pagtanda sa Hollywood. Si Moore ay gumaganap bilang isang tumatandang celebrity na kumukuha ng isang pang-eksperimentong serum upang mabawi ang kanyang kabataan, ngunit may kakilakilabot na mga kahihinatnan. Ang mga elemento ng body horror na sinamahan ng stellar performance ni Moore ang nagpatingkad sa pelikulang ito. Si Moore ay naghahatid ng isa sa mga pinakamahusay na pagtatanghal ng kanyang karera. Isang matapang, nakakakilabot, at nakakapukaw ng pag-iisip na pelikula. At hindi lang si Demi ang nanalo, inuwi rin ng The Substance ang Best Original Screenplay sa Critics' Choice Awards, na nagpapatunay na higit pa ito sa isang horror flick. Nangangahulugan ba ito ng potensyal na Best Picture nomination sa Oscars? Habang si Demi Moore ay nagdiriwang, ang kanyang kapwa nominado na si Karla Sofia Gascon ay nahaharap sa isang napakalaking iskandalo. Si Gascon, ang bida ni Emilia Perez, ay minsang itinuring na major contender nitong award season. Ngunit lahat iyon ay nagbago nang lumitaw muli ang mga lumang post sa social media na nagbubunyag ng rasista at nakakasakit na mga komento tungkol sa mga Muslim, China, at maging sa mga Oscar mismo. Ito ay isang P R disaster para kay Gascon. Ang Netflix, ang distributor ni Emilia Perez, ay mabilis na lumayo sa kanya, na binawi ang kanilang kampanya sa Oscars.
Kahit na ang direktor ng pelikula, si Jacques Audiard, ay tinanggihan si Gascon, na tinawag ang kanyang mga pahayag na ganap na mapuot at di mapapatawad. Sa Critics' Choice Awards, ang pangalan ni Gascon ay sinalubong ng katahimikan ng ipahayag bilang isang nominado. Hindi siya dumalo sa kaganapan, at kahit na ang Emilia Perez star na si Zoe Saldana ay nanalo ng Best Supporting Actress, hindi niya binanggit si Gascon sa kanyang talumpati. Kapag wala si Gascon sa larawan, ang landas ni Demi Moore sa Oscars ay mukhang mas malakas. Sinasabi ngayon ng mga Hollywood insider na siya ang malinaw na frontrunner para sa Best Actress. Ngunit ang karera ng Oscars ay malayong matapos. Si Anora, ang Cannes Palme d'Or winner, ay gumawa din ng splash sa Critics' Choice Awards sa pamamagitan ng pagkapanalo ng Best Picture. Ang pelikulang ito ay nagsasabi sa nakakatakot na kwento ng isang batang stripper ng New York na hindi inaasahang nagpakasal sa anak ng isang bilyonaryo na Ruso. Sa pinakabagong panalo na ito, si Anora ay isa na ngayong malakas na kalaban para sa Best Picture sa Academy Awards, kabilang sa iba pang malalaking panalo si Adrien Brody para sa Best Actor sa The Brutalist, Conclave na nag-uwi ng Best Adapted Screenplay at Best Acting Ensemble, at ang Broadway adaptation na Wicked na nakakuha ng Best Director para kay Jon Chu. Ngayon, lahat ng mata ay nasa Academy Awards. Maaari bang ipagpatuloy ni Demi Moore ang kanyang winning streak at maiuwi ang kanyang kauna-unahang Oscar? Maraming naniniwala na karapat-dapat siya, lalo na pagkatapos ng ilang dekada na hindi napapansin ng Academy. Ngunit ang Hollywood ay hindi mahulaan at nakakita kami ng mga sorpresa dati. Magkakaroon ba ng kaguluhan? Kailangan nating maghintay at tingnan.